Hello guys! Hello mga kabrad! Sana saan man kayong panig ng mundo, sana ang ating Pasko ay maging okay. So guys, gusto ko lang kayo ma-inspire itong video na to. So sa mga may mga magulang pa dyan, sana huwag natin silang pagdamutan guys ng pagmamahal at pagpapahalaga. Itong video nito ay para sa inyo guys. Sana ma-inspire kayo.
May ano?
Thank you so much.
Ano ina-expect mo?
Ay, ewan baga, ay ano baga.
Baka binigay ko ma.
Ano yung wish mo pa ngayong Pasko?
Sabi man din ni kuya mo kung ano baga yung surprise daw niya.
Kaya nga ano pa yung gusto mong wish ngayong Pasko? Binigyan na sa yung lahat.
Ay, kita mong cash nga niya ang gusto ko.
Ay, yung balikbayan box na laman ay kwarta.
Yung ano nakita sa Abenson? Nakita sa Abenson? Wow.
Ayan, dito nga guys, naka-blind mo folding aming mommy.
Wow.
So para naman medyo may excite ba.
Eh, pick up truck mo.
So ito sana magustuhan niya guys.
Bakit naman yung truck na yun nagkap na?
Hindi na, wala tayong
Basta yung pumaputi.
Wait.
Ito na guys, yung delivery. So dumating na. And sana okay siya.
May cash yan dyan sa ano, upuan.
Yung e-bike pa lang, yan na kanyang ano ay. BMW.
Lalo na kung yan sasakyan.
Always. Grabe.
Oh, ganyan na ka-spoiled.
Kalahati nila.
Diba? Mami, tama na.
Nag-iyak kasi pati kwarta.
Sasabihin niya, magkano yan? Dapat kinash na lang sa akin.
Oo, tingnan, di tayo nahirap kahit. Oo.
2:00.
Ano, sa akin, yung 25 mo, sa akin mo nabibigay.
Yung maganda sa'yo, abayaran mo. Aaralin pa lang ninyo. Sige, sige, na. Sabi ka na, sabi ko.
Ay, naulan na.
Ay, naulan na.
Yeah. Ay.
Blessing.
Ganda. Ay, kailangan ko nito. Ay, meron ng ano.
Ano, ang accent ko na aming inay.
Mga inip, umiyak na. Tears of joy or ano?
Ay, huwag gumulong-gulong.
Tears of ano?
Gumulong-gulong, please.
May pasok na gaulan. Mami, di ka naulan. Baka sipunin.
Nag-anak ko na ko.
Huwag ka na mag-iyak. Sa susunod.
Gagi yung ulan.
Mag-iyak? Sa susunod. Ah! Oo, tingnan mo, tumba na. Buksan mo yung pinto.
Merry Christmas po.
Yung motor nila.
Mami, ayos na nag-ulan. Dito ko sarado. Nagkamo na may
Dito na lang po.
Ayoko magpaambon.
Ito yung galing nito natin to.
Pasakin niyo si Mami. May bubong naman.
Ay, so yun, nag-aiyak na. Abo. <laughs> Nag-aiyak na, papakita.
May e-bike pa lang. Yan wala pa yung ano mo ay <laughs> BMW.
Always. Grabe.
Oh, ganyan ka ka-spoiled.
Oo.
Kalahati nila.
Diba?
Mami, tama na.
<laughs>
Nag-aiyak kasi pati kwarta.
Pero sasabihin niya, magkano yan? Eh, dapat kinash na lang sa akin. <laughs> Ano eh?
Oo, sige. Oo.
Ano, sa akin, yung 25 mo, sa akin.
Joy or ano? <laughs> Tears of ano?
Gumulong-gulong, please.
May pasok na.
Payong nga.
Mami, marunong ka magdala niyan, Mi?
Payong nga kanya payong.
Hindi ka drive si mami niyan.
Ay, hindi.
Tabi, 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 tabi.
Yatang dalhin natin yan. Hindi sa paligid.
Pasok muna kaya kayo.
May sakay kami dun.
Oh, dali, abi.
Oo. Oo, saya-saya yan.
Maayos ang ulan.
Oh, smile ka dito.
Wow!
Passenger princess.
Wow.
Umandar yan, ah.
Umahan pa talaga.
Passenger princess.
Wow.
<laughs> Wow!
Wow.
Madam.
Wow.
Wow. Oh, dali, ang picture.
Ayun, aba pa. Oh, may damit, baby.
Parang gusto ko nang sumakay.
Nini may damit na hulog. Cover yata.
Hindi ko lang lagyan ng S, kadulingan na.
Mami niyo, toy.
Mm-mm.
<clears throat> Bukas sa Google practice nito.
Ano ba yung latest video ko?
Ah, charge pa yan, di ba?
So, hindi mahirap yung ano sa kailangan niya yung truck kasi nasa truck ni Kuya Uni. Na yung panglukad ni paring Ado. Pag napasok na si Vladi,
Alin?
Ang cute.
bilang pasok.
Wow, wow, ah.
Wow, may ano pa.
Buti may cover na siya. Ano?
Oo.
Sa yung mag-asawa yung negosyo nila. Ano?
Mm. Video nga ang evaluation nila. Nag-ulan kasi ayoko magpaambon.
Dito, sa nga piluti sa gitna.
Buhi na naman.
Pagkatapos.
Lapit ka, daddy, sa evaluate. Eh, ano mo sila nag-evaluate, lapit.
Tohan.
Saan pa ipapark dito?
Diyan lang po, opo. Tikari, ipapark dyan. Baka mabangga ka dyan.
Apo, ma'am, this is Faith po ng Psyche.
Ayan, okay na.
And of course, hindi lang yan ang gift namin kasi gusto ko rin magpasalamat sa akin napaka-supportive na asawa niya. Na-surprise din siya sa cash na ibinigay niya sa aking mami. Thank you so much dyan kay Pinay Brit Nurse UK. Thank you so much, mami.
Oh, testing si Madam Yula.
Wow!
Wow, sana all. May bagong kalan. Ganda. Wow!
Awa, baby.
Mm.
Ba, 1% lang ang cellphone mo. Kadiri yan! Madami, madami, madami.
Ito na.
At kung nagustuhan nyo guys ang aking video, please like and subscribe. And salamat sa lahat ng mga nag-support and also to all my members. Thank you.